Gagamba, inagawan ng pugad ang ibon. Grabe namang title to mga kasunggab. Bago natin pag-usapan ito, ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. Click niyo na rin yung notification bell. Like and share mga kasong, at kung meron kang comment, mag-comment ka lang sa ibaba. Pinabilis ko na dahil nakita niyo ba kung gaano katibay yung sapot na yun. Napakakapal mga kasunggab. Parang isang uh, P C no, sa sobrang kapal. Ayan oh. At ang bahay, napakalaki ng uh, diameter. Panigurado, napakalaking gagamba rin ang nakatira dito. Kaya antabay lang kayo mga kasunggab at enjoy watching. Stay tuned, maya-maya makikita nyo na rin ang gagambang nag-agaw ng pugad ng isang ibon. Sa palagay ko mga kasunggab ay nakita na yung gagambang nakatira dito, subalit hindi makuha na ng anggulo, kaya umikot tayo baka sakaling makuha na natin dito ng maganda. Andito lang yun sa may uh, dahon na tuyo na to mga kasunggab, dahil dun sa kabilang side ay merong itlog, panigurado itlog nito yun ng gagambang nandito nakatira. Ayun oh! Grabe mga kasong, napakalaki po ng gagambang to. Hindi pa man hawak ni Kabots at ni Pedring Paltik ang T V. Alam na alam na natin kung gaano kalaki ang gagambang to. Grabe mga kasunggab, napakalaking gagamba para sa inyong lahat yan. Siyempre, noong mga panahong nasa Taiwan pa tayo, yung mga gagambang giant na yan ay normal lang sa amin nung nandyan pa tayo. Subalit, pag nandito tayo sa Pilipinas, talagang mamamangha tayo. Napakalalaking gagamba, hindi po ito usual na sukat ng gagamba na kinalakihan natin, yung mga gagambang ipinaglalaban natin na kung tawagin ay gagambang panderby. Ultimo sa samon mga kasunggab, triple ang uh, laki ng samon bago makuha yung uh, ganitong kalaking size. Oh. So dinadahang-dahang kunin ni Kabots ang uh, giant na nakuha at maya-maya makikita nyo kung gaano ito kalaki kapag ikinumpara na sa kanyang palad. Grabe mga kasunggab, nung nakita nila yung gagambang to, kasama na yung itlog. Showcase na mga kasong. Oh. Grabe. At yung itlog niyan mga kasong ay malapit nang mapisa, so hindi na kailangan ng ina na lilimliman pa ito. Kusa na lang itong uh, mapipisa. Kaya ang uh, naging desisyon ni Kabots at ni Pedring Paltik ang T V ay kinuha nila yung gagamba at i-content nila para sa isang spider fighting. So dyan muna kayo mga kasunggab at huwag kayong aalis dahil talagang mas marami pa tayong ipapakitang gagamba na higit na mas maganda sa una nating nakitang gagamba na ito. So dyan lang kayo.
Nakita nyo ba yon mga kasong nung pinagapang ni Pedring Paltik yung gagamba? Ayan oh, sa kanyang palad. Grabe, napakalaki naman mga kasunggab. At talagang kahit hindi natin hawak, tingin pa lang natin, ramdam na ramdam natin yung bigat oh. At bukod pa doon mga kasunggab, ang uh, paggapang po niyan sa ating balat ay ang tendency mga kasong makate. Ilang beses na ako nakaranas magpagapang yan sa aking balat at talaga namang makate at mabigat talaga yan mga kasong. So tingnan yung maigi. Kung napansin nyo mga kasunggab, yung sukat ng aming pitakan ay napakalaki na. Subalit sikip na sikip pa rin yung gagambang giant para doon. Panibagong sapot mga kasong at hanapin natin ito. Ayun naman pala, maiba tayo mga kasunggab. Isa pong uh, Golden Orb Weaver. Isa pong uh, klase ng uh, orb weaver na ang sapot ay parang uh, ginintuan. So ang uh, gagamba pong ito mga kasong ay napakatindi ng kamandag dahil nakapagpalaban na po ako ng ganyan, uh, Golden Silk Orb Weaver Spider versus sa Araneus ventricosus o yung uh, nakasanayan nating tawagin na gagambang giant, gagambang Taiwan, gagambang Japan, isa po yun. At masasabi ko mga kasong, kung parehas lang ng size, walang sinabi po yung gagambang uh, giant dito. Dahil kahit anong parte po ng gagambang giant ang makagat niyan, antimano paralisado mga kasunggab. Pero kung sa yapusan lang mga kasong, sa pigaan, dudurugin po ito ng gagambang giant. Huwag lang po talaga makakakagat dahil ang uh, tendency ay uh, mapaparalyze yung uh, makakalaban niya at doon na siya gagawa ng kanyang pag-atake. At sa palagay ko mga kasong ay kukunin to ni Kabots dahil uh, alam naman natin ng ang laban na ng uh, Golden Silk Orb Weaver at ng isang gagambang giant ay talagang classic yan. Magbibigay yan ng uh, exciting na laban. So tignan natin. Kung napansin nyo mga kasunggab kung paano ito kuhanin ni Kabots ay hindi talaga niya hinahawakan, no? Kawawa yung gagamba, pasensya na po kayo. Pero talagang kailangan natin ng uh, bagay, uh, stick, para mailagay ito sa isang container. Kaya lang mali po yung napaglagyan ni Kabots, medyo maliit po yung uh, kanyang lalagyanan para doon sa gagambang uh, kuryente na yon, hindi po akma. So hindi natin pwedeng hawakan yan dahilan na meron pong kamandag, pwede rin pong makaapekto kahit na po sa tao. Posible po tayong lagnatin. At sa ibang lugar nga po sa Pilipinas mga kasong, ang tawag sa gagambang yan ay gagambang lagnat. Dahil po ang kung sino man daw po ang makagat niyan ay uh, lalagnatin.
May sinungkit dito si Kabots na gagamba, tignan natin kung anong klase ito. Malayo pa man mga kasunggab, alam ko na na ang gagambang to ay uh, pula-pusod. Tama po tayo, isang itiman na pula-pusod. Malaki po ang size nito para sa isang uh, pula-pusod, no mga kasong. So sana makakita rin tayo ng magagandang panderby sa parking yan. Nga pala mga kasong, si Kabots James Senpai T V at si Pedring Paltikang T V ay mga kapwa ko spider uh, vlogger, spider hunter dyan sa Taiwan. At sana po suportahan din natin sila kagaya ng pagsuporta nyo sa ating channel. Salamat po. At ayun na nga, natapos na tayo sa gagambang uh, pula-pusod na ito. Panibagong sapot na naman ang ating nakita, napakalaki mga kasunggab. Andito po tayo. Nandito pa rin tayo sa park mga kasong. Medyo alalay lang tayo sa paghahanap ng gagamba dahil may mga naglilibot po ng mga Taiwanese. Sila po ay namamasyal at alam naman po natin na ang panghahanap ng gagamba ay uh, ipinagbabawal dito sa Taiwan. So eto na mga kasong, palagi ko dito napapasok ang highlights ng ating video. Ang gagamba na nag-agaw ng pugad ng isang ibon. Isipin niyo yon mga kasong, gaano kalaking gagamba yon para palayasin niya yung ibon doon at siya yung tumira mismo doon sa pugad. Palagay ko ganun na nangyari. Kaya tignan nyo to at antabayanan nyo ang kwento. Sa mga puntong yan mga kasong ay sinusundan na ng dalawa yung sapot ng gagambang giant at may nakita silang pugad dito. Alauna, alas dos, alas tres. Ayun oh! Grabe mga kasong, hindi po planted yan mga kasong, nililinaw ko lang ha. Hindi rin po tayo defensive. Talaga po nga akma lang din yung sukat ng gagamba para doon sa pugad at napakagandang taguan din. At yung kulay niya ay ibinase niya doon sa kulay ng pugad. Legit na legit po yan mga kasunggab. Tignan yung maigi ang kulay ng uh, gagambang giant at yung kulay ng pugad. Halos iisa no mga kasong. Kaya yan po yung napiling tirahan ng gagambang giant. Posible rin po na mga kasong na yung uh, pugad na ito ay uh, tapos ng uh, paglimlima ng ibon. Kaya tinirahan po ng uh, gagambang giant na yan. So tignan natin, nagpakahulog po ito dito sa mababang uh, parte ng damuhan at kilatisin natin mga kasong.
Ayun oh, kita nyo ba yung paggapang mga kasunggab? Grabe, halos taklob yung uh, likurang uh, palad ni ano, ni Pedring Paltik. At ayun ang magandang balita, shoot na sa ating uh, pitakan. Panibagong sapot na naman to mga kasunggab. Ito hindi magpapahuli mga kasong. Ito naman yung gagambang, ayun oh. Hindi kaya takloban ng uh, dahon. Sobrang laki oh. Kitang kita siya doon. Ito mga kasong, rare na rare to. Gagambang giant na pure black. Bibihira po nating makita yan. Kalimitang nakikita po natin ay brown at abuhan. Pero ang uh, pure black po, kumbaga sa mga dragon mga kasong, ito si Toothless eh. Kung nanonood po kayo ng uh, How to Train Your Dragon, ito po si Toothless mga kasong, napakalupit na gagamba, kulay itim, purong-purong itim. At ito yung tipo ng giant mga kasong na wala nang intro-intro sa laban. Talagang sunggab na lang ng sunggab. Tignan nyo mga kasong kapag nasa kamay na ng ating uh, dalawang uh, kaibigang spider vlogger. Grabing gagamba mga kasunggab. Napakalalaki po ng ating nahuli para sa episode na ito at talaga naman pong uh, sana'y nag-enjoy kayo sa ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at walang sawang pagsuporta. Hanggang sumuli mga kasong, paalam.